For today's video nga ni, uy nga kami, naglalamon nga ni kami dyan. Ta nagugutom na nga ni itong agom ko, nakadakol na nga ni yung luwag. Ako nga ni, di nga ni makasupsop. Si agom ko nakatulong luwag na, ako saro pa lang. Ta di ko na nga ni kaya supsupon ang tabagwang. Tapos tiso na lang nga ng ngipon ko. Sabi ko nga ni, masakit masupsupon. Sabi kang agom ko, dai man niya masakit. Sabi ko nga ni, ta bako man kaya pustiso ang gamit mo. Nakadakol na nga ni dyan ang agom ko. Gulay na lang nga ng pinipili ko dyan. Nakakan man ko ta akong tabagwang, tulo lang. Yung nga ng agom ko, ubos-ubos na. Kaya tigrani ko na lang ang tabagwang sa sakuyang plato para di na nga ni makakuha ang agom ko. Tinawan ko na lang siyang gulay. Sabi ko nga ni, nakakaubos ka na. Di pa nga ako dito dun sa gulay, sinuro pa. Hindi ko pa nga ng sabaw. Sabi ko nga ni, baka maubusan ako sabaw. Sabi ng asawa ko, di man ako kumakain ng sabaw. Sabi ko nga, hindi talaga ako kakain kung wala na. Kaya nga, tinaas na nga niyang bitis kang agom ko. Tabi niluwan niya nga yung pagkakan. Nilabo-labo. Ako nga niya urula si gulay. Pero pigkuha ko pagiraray. Ta sayang mga ni. Ta nahulog man lang sa plato ko. Kaya naglabo-labo. Kaya nakakuha naman kami tabagwang miski kadikit. Nagpapasalamat man nga kami kay Papa Jesus. Ta, tinuwan man kami miski kadikit na tabagwang. Pero nga hindi nga ako nakakakan. Tulo lang nga na tabagwang nakakan ko. Si agom ko nga niya nagkuha. Niluwagan pa nga ng kadakol maluto. Sabi ko nga niya, habo ko na. Si agom ko nga niya, paapat na luwag. Grabe na nga ng nguta-nguta ko niyan. Di ko nga niya makagat na tultol. Tam, nagigilo-gilo nga ng pustiso ko. Kanya taglabo-labo ko na. Mainiton nga ng maluto. Gulay na lang kinakan ko. Tigihili nga na ako ang agom ko. Tahabo nga nagkusta akong pakakanon kan tabagwang. Girit-girit nga ita. Sinuntok pa nga na ako sa tulak. Basog-basog sinuntok. Di ko na nga nakaparansin ang balo ko nagwarawa na. Sobrang init nga na. Napapay, napapatiwi yung uso ko. Ayun nga, tanggal ko na yung isa. Kinain ko rin pati yung mata ng tabagwang. Sayang naman. Yun nga, sobrang init. Tinis ko na rin yung paa ko kasi biniluhan ko na. Ayaw ko na patikman yung tabagwang ng asawa ko kasi nakaubos na siya ng tabagwang. Yun nga, gulay na lang yung kinakain niya kasi sinabihan ko siya sa kanya, sa akin na tong tabagwang kasi nakadami na siyang luwag. Kanya ta, kaya gulay na din yung kinakain ko. Kaya labo-labo ng asawa ko. Sobrang busog na yung asawa ko. Grabe na nga yung pagpakit ko dyan. Ayan. Pero yung asawa ko busog-busog na pa. Ako hindi pa. Kulang pa nga sa akin yung madaming tabagwang. Pero yung asawa ko, inubusan ako. Kaya konti na lang yung nakain ko.
Kanya, kinukuha ko na yung mga tabagwang kasi baka unahan pa ako ng asawa ko. Sayang naman, pag naunahan pa ako, ako yung hindi nabusog. Yung asawa ko ay busog na busog na, nakaapat na luwag na. Sabi ko nga sa kanya, yung kulay na lang ang kainin niya, wag na yung tabagwang. Nahulog pa nga yung tabagwang. Hindi ko na sinalo kasi kinain na ng aso. Tinignan nga ng asawa ko yung aso, baka kakainin yung tabagwang, agawin pa yata. Sabi ko, wag mo na pulutin kasi ang dumi na nun, kinain na ng aso, agawin mo pa. Yan nga, nilakihan pa ng subo ng asawa ko. Ayan pa nga, kinain pa yung gulay. Nabigay ng nanay namin. Ayan nga. Inubos ko na yung tabagwang, hindi ko na siya tinira. Masama nga yung makatingin yung asawa ko kasi hindi ko na siya binibigyan. Sabi ko nga sa asawa ko, naubos mo na rin yung isa mong tabagwang. Ang kunti na lang ngayon tinira mo sa akin, ako na din naman kuubos nito. Ayun nga, parang masama yung loob ng asawa ko kasi hindi na siya nakakakain ng tabagwang. Binigyan ko nga siya ng tabagwang, pero yung shield lang, yung karurong ba, na papasurop ko lang sa kanya kasi hindi ko kaya yun. Pag sinurop yun, ibibigay sa akin. Ayun nga, sabi ko nga sa kanya, gulay na lang sa kanya. Hindi ko na binibigyan ng tabagwang kasi baka ubusin pa. Eh, ayun nga, biniluhan ko na dyan. Hindi ko nga namamalayan na warawan na talaga yung damit ko. Yung nasa damit ko si Suka, parang nagugutom na rin. Masama na rin makatingin sa tabagwang. Parang gusto na kumain. Pero hindi pwede kasi sa akin lang yan. Kulang yan sa akin tabagwang. Masama na nga tumingin yung nasa damit ko. Parang gusto niya rin kumain. Parang nagugutom na rin. Pero hindi ko bibigyan kasi gutom na gutom ako. Yung asawa ko, ang dami nang nakain. Ayun nga oh. Parang umaayaw na siya. Ako nga pa dalawang luwag na rin. Makadami din ako nakakain kasi naubos ko yung tabagwang. Ayun nga, hinugot ko pa yun. Nakikita niyo. Ayun nga, grabe yung pakita ng asawa ko. Ayun nga, tinitingnan niya yung gulay. Hindi siya makakakain doon sa akin kasi tinabi ko na sa plato ko. Ayun nga, naubos ko na. At nakaluwag pa nga ako dyan. Nakatatlong luwag na nga ako dyan. Ayun nga, sinubo ko pa. Sayang naman eh, niluwagan ako ng asawa ko. Yung asawa ko nakalimang luwag na. Ako tatlo. Ayun nga, nakakuha siya ng tabagwang. Nga, kinuha niya dun sa dun sa baba.